eighty-three na probinsya sa bansa, mayroon ng Bagong Pilipinas Mobile Clinic. Mayroon ng Bagong Pilipinas Mobile Clinic ang walumpu't tatlong probinsya sa bansa na ipinamahagi ng Pamahalaang Nasyonal sa pangunguna ni na President Ferdinand Bongbong Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos. Sa Luzon po, thirty-nine na lalawigan ang nakatanggap ng mobile clinics, habang labing-anim na probinsya sa Visayas at dalawampu't walo naman sa Mindanao. Ang mga bagong mobile clinic ay bilang pagtupad sa pangako ng Pangulo na palakasin ang sektor pangkalusugan sa buong bansa, lalo na sa mga lugar na mahirap marating ng serbisyo ng gobyerno. Ang bawat sasakyan ay nilagyan ng modernong kagamitan tulad ng digital x-ray machine at ultrasound machine, hematology analyzers, binocular microscope, clinical centrifuge, ophthalmoscope, reagent refrigerator, at iba pa. Sinabi ng Pangulo, ito rin ang unang pagkakataon na magkaroon ng medical record ng ating mga kababayan na siyang magiging basehan para mapigilan o magamot na ang anumang sakit gaya ng diabetes, tuberculosis, sakit sa bato at iba pa. Galing sa pondo ng D O H ang ginamit para pambili ng mga sinasabing mobile clinics na nagkakahalaga ng nine point nine million pesos kasama na po ang mga kagamitan sa loob. Nanawagan din ng Presidente sa mga L G Us na aktibong gampanan ang kanilang mandato sa usaping pangkalusugan dahil sila ang magiging tulay para maging matagumpay ang mga programa ng pamahalaan. At syempre ito'y malaking tulong nga, Jovi, no, sa early detection ng mga sakit na ipinapamahaging, ang ipinamahaging mga state-of-the-art mobile clinics ng Department of Health, lalo na yung sa mga malalayong lugar sa bansa. Dahil po dito sa mga, uh, natanggap nila na mobile clinics, may dahilan na po ang ating mga kababayan na magpakonsulta ngayon.
At ito lang din po ang pangakong tinupad ni Pangulong Bongbong Marcos Junior sa kanyang ikatlong SONA na lahat ng probinsya sa Pilipinas ay magkakaroon ng sariling mobile clinic upang mapabuti ang healthcare system sa bansa.
Kaya naman lahat ay nagpapasalamat po sa magandang programa ng ating Pangulo kasama si First Lady Liza para mailapit ang serbisyong pangkalusugan sa bawat pamilyang Pilipino.
Unang sigaw.